Mama Ogs, nagkwento na nakasama niya si Paulo Avelino sa after party. Ibinahagi kung gaano kabait nito at never nagbago sa kanyang pag-uugali. Nabanggit ni Mama Ogs nang dumalo ito sa party, hindi nang iwan si Paulo sa ere. Kapag kausap mo, sasamahan ka talaga niya at makikipagkwentuhan. Noon hanggang ngayon, ganun pa rin siya. Ibinahagi din na malaki ang respeto kay Paulo, kaya kahit gusto niyang itanong ang namamagitan sa KimPau, ay hindi binanggit. Mas gustong manahimik bilang magkaibigan. Ayon nga sa mga komento, kahit naman hindi itanong ni Mama Ogs ang bagay na iyan, alam niya na ang sagot. Malaki kasi ang respeto niya kay Paulo at kaibigan na maituturing. Hindi hahayaan masira ito. Tahimik lang si Ogie Diaz, pero mahal na mahal ang KimPau. Isa siya sa masaya sa kung anong meron ito. Ayon pa sa isang komento, "Thank you, Sir Ogie Diaz, sa pagbibigay ng respect kay Paulo. Mas okay yun nung hindi ka magtatanong about sa love life ng kaibigan. Mas mainam kasi na hayaan sila na umamin. Kaya bet namin si Mama Ogs. Tahimik lang pero grabe ang support sa KimPau. Sana this year, aminan na, daming aabangan. Pati nga ang kauna-unang pelikula ay malapit-lapit na nating mapanood. Panigurado, blockbuster ito at pagkakaguluhan sa lahat ng sinihan. Huwag na magpatumpik-tumpik pa."